Ito'y mga larawan na nagpapakita ng malalim na suporta at pagmamahal sa proseso ng panganganak. Ang mga kasama rito ay mga kapamilya at mga propesyonal sa kalusugan na nagbibigay ng lakas-loob, kaginhawahan, at katiyakan. Ang mga sandaling ito ng koneksyon at pagsasamang lakas ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan ng koneksyon ng tao at kahalagahan ng komunidad. Ang mga larawang ito ay nagdiriwang ng iba't ibang karanasan ng panganganak kung saan makikita ang mga ina mula sa iba't ibang lahi at kultura. Ipinapaalala nila sa atin na ang lakas ng kahumanityan ay naglalampas sa mga hangganan at nag-uugma sa atin sa pamamagitan ng mga karanasang pagbibigay buhay. Sa paglilibot sa koleksyong ito, mararamdaman mo ang mga maalamat na sandali ng pagmamahalan ng magulang at kanilang mga sanggol. Ang labis na kaligayahan at pagmamahal na nagsasabog mula sa mga larawang ito ay patunay sa transformatibong kapangyarihan ng panganganak at sa malalim na koneksyon ng magulang at anak. Ang mga makapangyarihang larawang ito ng panganganak ay nagiging paalala ng kagandahan, lakas at katatagan ng kahumanityan. Ipinagmamalas nila ang hindi mapantayang paglalakbay ng panganganak at ang di magapiang espiritu ng mga ina at pamilya. Hayaan mong ang mga larawang ito ay magbigay inspirasyon at mag-angat sa iyo habang nakakakita ka ng kahanga-hangang lakas at pagmamahal na bumabaybay sa milagro ng panganganak. Ang mga makapangyarihang larawang ito ng panganganak ay nagdiriwang ng lakas ng kahumanityan at kamangha-manghang paglalakbay ng panganganak. Inikuha nila ang mga tunay na damdamin, determinasyon, at pagmamahal na kasama sa proseso ng panganganak. Naway ang mga larawang ito ay magbigay inspirasyon sa atin upang tuklasin ang kamangha-manghang lakas at katatagan sa loob natin at ang kagandahan ng karanasang pantao.